Kasi kamukha namin.
Hi guys, good morning guys.
Alam niya.
Andito tayo sa isang ang nating kaibigan na nag nagtutuhog.
Mekos, mekos.
Gumagawa sila ng ano ba yan?
Barbecue baga.
Barbecue, ayan. Kaya ayan, nakaplastado talaga siya. Oh.
Nagmekos, mekos ba?
Tingin ka naman sa kamera ko. Wow, Ilocana talaga mukha. <laughs>
Buisit ka, Kuya Reggie.
Uh,
Anong yan?
basta mga ganyan ang mukha, Ilocana ka na, kunada. Kunada Ilocana. Ano ito? Ano atoy? Ulam. Nagado nga ulam ti chicken, manok. Ada pa'y kwa. Ada pa'y, ano to atoy?
Dara, dara, dara ba, dara.
Dara. Ti
Silot, silot, silot.
iwan, kasta mga jay. Atoy ni.
Silot ka ron.
Ah, magkababayan kayo?
Yun.
Pero,
Madde, pero amo ko ti Ilocano, basay.
Amo nag-Ilocano, guys.
Yun. Yan, guys, oh. Um, bibenta nila ito mamayang hapon pag naluto, pagluto na. Atoy ni kay kwa kay Ilocan, uh, Bisaya, Betamax. Betamax daw yan, yan, Betamax daw yung dugo. Ayan. Ayan, ayan. Pabili, oh, ganda ng tindahan mo, ang daming bakante na walang laman. <laughs> Ang daming bakante na walang laman. Ano po ang tinda, ang pera niya, ayan oh. Wow. Ang dami ng pera niya, ang tinda. Oh, ayan.
ang tindahan ko may nagkos-mekos naman yan, Kuya Ricky, ah.
May mga sardinas. Ayun. May saging pa, tinago niya talaga parang di makain. Ayan. Okay.
Pati sa akin, dinamay mo pa.
Uy, tindahan mo ako. Kanina pa ako nauuhaw.
Ano ba yun?
Yung ano, malamig.
Ano bang gusto mo?
Malit, malit lang bahay niya pero maraming ano. Ayan, may, mayroon pa siyang mayroon pa siyang karaoke.
Ah, two ice?
Kara <laughs> karaoke.
Two ice?
Ayan. Sige guys. Thank you for watching.
Wala po.